Okay. So, Taraweeh, sunnah, hindi siya obligado. Sabi nga nila, bid'a yung Taraweeh. Subhanallah, ito bid'a yung Taraweeh. Kasi iniwan ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ginawa niya na ito eh. Iniwanan niya. Tinuloy lang ni Umar. Sa masjid, kanya-kanya eh. May nagsasala dalawa. May tagtatlo, may tag-isa. Nung makita ni Umar, sabi niya, ni'mat bid'a hadihi. Napakainam naman na bid'a ito. Literal ang tinutukoy niya doon. Mainam to. Pero inipon niya sila sa isang jamaah at nagbigay siya ng imam na si Ubay bin Ka'ab para maisangga sa ito ni nakarating sa atin. At ang sala ni Umar sa time niya, 23. 23 ang ginawa ni Umar. Pero ang ginagawa lang natin is 11. Wala problema. Hindi naman problema. Kasi ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, salatul layli mathna mathna, ang sala sa gabi, tagdadalawang. Kaya hindi ito bid'a. Sabi nila si Umar ang unang gumawa niyan. Okay. Ginawa ng propeta, tinuloy lang ni Umar. Ibig sabihin, iniwan ng propeta sallallahu alaihi wasallam, pero kinontinue ng mga sahaba, pero wala silang imam. Kinontinue pa rin niya. Kaya nung makita ni Umar, ginawa sila ng imam. Ang mga babae, binigyan pa rin sila ng Umar ng imam. Kaya ang pinakamainam na Taraweeh ng babae sa bahay. Naintindihan? Afdalu salati nisa wa buyutukum khairul lakum, khairul lahun. Ang bahay ng mga babae ang pinakamainam na sala nila. Imagine, pinakamainam na sala nila. Anong sala? Obligado. Sunna pa kaya? Anong hatol sa Taraweeh? Sunna, obligado? Sunna. Yung duhur nga, asar, pinakamainam na isagawa nila sa bahay. Paano pa kaya yung sunna? Na yung obligado sa bahay, isasagawa. Tapos, pupunta pa sila ng masjid?
Walang basihan doon.
Pinakamainam, tingnan doon, pinakamainam na sala ng mga babae sa bahay.
Kahit ka obligado sa bahay.
Ba, obligado nga sa bahay, tapos sunna, pupunta ka pa ng masjid. Yung subhanallah, kaya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid, espesyal sa mga kababaihan, nagtataka ako na pinipilit nilang pumunta sa masjid. Pati Jum'ah, yan Jum'ah. Pinipilit nilang pumunta ng Jum'ah. Sa salatul Jum'ah, hindi naman obligado ng babae. Lahat ng sala sa bahay isasagawa ng babae. Dalawang sala lang naman ang pinayagan ng propeta na mainam sa kanila na isala sa labas. Ano yun? Dalawang sala lang.
Yung, ano yan?
Salatu Eidul Fitr at Idul, dalawa lang.
Salatul Idul Fitr. At saka yung
Adha. Dalawang sala lang. Sa mga babae nakikinig sa atin, tanging dalawang sala lang ang pinakamainam na isagawa ninyo saan?
Adha,
Sa labas. Anong sala?
Adha.
Eidul Fitr, Salatu Eidul Fitr at Idul Adha. At maliban dito, lahat ng sala mo sa bahay.
Bahay na.
Taraweeh sa bahay. Tahajjud sa bahay. Ang limang obligadong sala sa bahay. Pero sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung Magsasala ka sa masjid, nahati sa dalawa yan. Single at married. May babaeng walang asawa. May babaeng wala, yung may asawa, magpaalam ka, misis, kay mister mo. Imagine, magpapaalam ka pa.
Nagsasala.
Imagine sala na yan, pero magpapaalam pa si misis mo bago pumunta ng masjid.
May Mr. Bago pumunta ng masjid.
Pero sabi ng Allah, ay sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Huwag niyo naman pagbawalan yung mga asawa niyo. Pero magpaalam ka, misis. Napupunta ka ng masjid.
Masjid.
Ibig sabihin, mainam pa rin talaga sa iyo. Wa buyutuhunna khairul lahun. Pero ang bahay pa rin ninyo, mga sisters, ang pinakamainam sa inyo. Kay Jum'ah, alam nyo, nung hindi pa ako nakapag-aral, siyempre normal sa akin na yung mga babae nandyan sa masjid, na Jum'ah. Subhanallah. Wah, kaya nga nakakapagsala yung mga lalaki sa labas na. Nagmamarites pa doon habang nagkukutba.
Oh, ito.
Bakit?
Pero bahay.
Paano kasi yung pwesto na sa taas, sa likod, na pwestuhan ng mga babae? Oy, mga sisters.
Oh, minsan pa.
<laughs> Pinakamainam na sala nyo sa Jum'ah sa bahay at ang sala nyo duhur lang po. Hindi po naobliga. Take note, nagkasundo lahat ng ulama. Take note ha, nagkasundo lahat ng ulama. Ijma'an. Ibig sabihin, walang scholar na nagsabi na mainam magsala ka sa masjid.
Masjid.
Walang scholar na nagsabi nun.
So, pinakasunduan
Na sa Jum'ah, lahat ng ulama ay nagsabi na ang babae, kahit Jum'ah sa bahay dapat magsala. Pero pwede ba siya magsala sa masjid? Pwede, pero hindi mainam sa kanya yon.
ang pinakamainam
Pinakamainam sa bahay pa rin kayo, sister, magsala ng Jum'ah.
Okay, boss.
Please. <laughs>
Ustad, sinong nagpahintulot sa Salah-Eid at saka
Ang propeta, inutusan niya mga babae na kahit na may regla, pumunta pa rin kayo para makinig ng khutbah.
Makinig na khutbah.
Kahit may regla, kahit may regla.
regla?
Kahit
Pinapunta ng propeta sa labas, pero wag lang magpasok sa masjid.
Makinig lang.
Kasi kaya nga, ang sunna sa Eid sa labas.
Sa labas.
Sa labas lang.
Sa labas kasi para yung walang abaya, walang ano, inutusan ng propeta, ipagamit mo yung abaya mo para lang makapunta si sister.
May mga khutbah
Kahit.
Kaya sa Jum'ah, ang babae, sana wag na silang pumunta sa masjid.
pumunta sa
Bakit? Imagine, di ba? May mga, alam niyo yan, may mga lalaki na pumupunta lang sa masjid every Friday. Alam natin yan. Eh, hindi natin, ano, every Friday lang. Wala pang pwesto. Bakit? Sinabayan pala mga babae na every Friday lang pupunta. Hindi naman makakinig ng khutbah yan. Kasi bakit? Walang pwesto sa loob. Kaya nga, dapat mga sisters, wag na kayong pumunta sa masjid sa Friday.
Ipaubayan nyo na sa mga lalaking Friday lang pumupunta. Para sa ganun, magkasya sa loob ng masjid, mapwestuhan ng mga lalaki sa taas, kasi may mga sa atin, di ba? May mga taas pa.
Ah,
Para sa babae sa
Para sa kung saan, para sa babae. Ibigay nyo na sa lalaki yan. Lalaki, punta kayo sa taas, punta kayo sa likod, tanggalin yung harang para makinig lahat ng khutbah, marinig yung sinasabi ng imam, baka magising sa katotohanan tong
May nagtanong sa akin dyan, Dads, na babae, kung pareho ba daw yung gantimpala ng babae doon nagsambayan sa bahay niya, bahay o sa masjid, pareho ba daw?
At saka sa masjid. Mas malaki, take note. Kung alin ang mas malaking gantimpala ni sister? Sa masjid nagsala o sa bahay? Sa bahay mas malaking gantimpala.
Mashallah.
O saan ka pa? Kung papipiliin ka bro, alam mo na nga mas malaki ang gantimpala mo sa bahay kaysa masjid, ano pipiliin mo?
Gusto ko sa malaking gantimpala.
O di sa bahay ka pumunta pa sister. Ba't mo pagpipilitan pumunta ka sa masjid na magsala ka ng Juma?
Sa lalaki.